Hindi na nga nakapagpigil si Dominic Roque na magkomento sa isang netizen na nagkomento sa kanyang Instagram. Base ito sa mga larawang kuha pa noong nakaraang Hulyo sa selebrasyon ng kanyang ika thirty-eighth birthday. Ayon sa nagkomentong netizen, parang hindi na madalas nagpo-post si Dominic ng random picture or dump pictures na malaya namang niyang nagagawa noon. Aniya pa ng netizen na namimiss na nila ang pictorial ni Dom kay Kat na agad namang pinupost ng aktor. Ibinuking din ng netizen na ito ang number one source nila pagdating sa mga pictures at outside work ng dalaga. Matagal na nga magkaibigan ng dalawa pero lumikha pa rin ng ingay ang post ni Dominic na kasama si Kathryn noong June twenty-six, twenty twenty-four sa isang gym. May mga netizen din na nagsabing bagay ang dalawa habang ang mga iba naman ay naniniwalang magkaibigan lamang ang mga ito. Kaya naman hindi na nakapagpigil si Dominic Roque na sumagot sa isang netizen. Aniya, bihira na siyang mag-post hindi gaya ng dati para na rin maiwasan na pag-isipan ng kung ano-ano ng mga delulu at mga taong toxic sa socmed. Mukhang pagod na nga si Dominic kakatanggi na magkaibigan lamang sila ni Kathryn. Sa parte ni Dominic, nilinaw niyang bros lang ang turingan nila ni Kathryn. Kahit maraming bumabatikos, agaw pansin pa rin ang pag-like ni Dominic sa mga nanunukso sa kanila ni Kathryn. Pero may usap-usapang sinasabing posibleng si Dominic lang ang nagbigay ng impormasyong may kinalaman sa dating nobyo ni Kathryn na si Daniel Padilla. Pero syempre, hindi maiiwasang isipin ng mga netizen na may balak si Dominic kay Kathryn na higit pa sa pagiging magkaibigan. Kaya yan ang abangan natin mga kachika sa mga susunod. Hanggang sa muli!